Hayan, lantaran ka na ngayong nangungusap. Dahil dito, kaya naniniwala kaming sa Diyos ka galing. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 16, verses 29 to 33. Kaya sinabi ng kanyang mga alagad, Hayan, lantaran ka na ngayong nangungusap at hindi na sa paghahambing nagsasalita. Alam na namin ngayon na alam mo na ang lahat at hindi mo kailangang may magtanong pa sa iyo. Dahil dito kaya naniniwala kaming sa Diyos ka galing. Sumagot sa kanila si Jesus, naniniwala ba kayong ngayon? Narito't may oras na sumapit at sumapit na upang mangalat kayo, bawat isa sa sariling kanya, at iiwan niyo akong nag-iisa. Ngunit hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko sa inyo ang lahat ng ito upang sa akin kayo magkaroon ng kapayapaan. Kagipitan ang meron kayo sa mundo, pero lakasan ninyo ang loob. Napagtagumpayan ko ang mundo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung babalikan natin ang kalagayan ngayon sa ating kapaligiran, maraming mga politiko ang nangako na maglilingkod sa ating bansa. Ang iba ay nagdidiwang, ang iba ay napunta sa party list. At marami ang dumadaing ng pangangailangan. Halimbawa na lang ang mga senior citizens na mayroong pangarap na magkaroon ng regular na binibigay sa kanila na 1,000 at hindi lang 500. At sana'y maging balance ito, lalong-lalo na dun sa mga remote areas na mabigyan ng katarungan, maibigay ang dapat. At sa nakaraang pagtitipon ng 19th Congress, isinusulong ng mga senior citizens ang Universal Pension Health Plan. Ito ay para din dun sa mga seniors na hindi nga nakasama sa mga mahihirap na kalagayan, ngunit marami rin ang nangangailangan. Kaya nais din nilang isulong ang pension. Kung titingnan natin ngayon ang sinasabi ng ating banal na pagbasa. Ngayon ay nasa unang araw ng pagkatapos ng kapistahan ng pag-akyat sa langit ng ating Panginoon. At napakaganda ng conversation nila, pagkwentuhan. Ayan, lantaran ng nangungusap at hindi na pahambing pa. Naliwanagan na nila ang patotoo at mga kwento ni Jesus na ang kahalagahan ng pag-akyat sa langit at ang pagbalik pa. Ito ay ang pagpapahalaga, ikalawa yung pagpapahalaga sa misyon na ipakilala natin sa mga tao ang kabanalan at tungkol kay Jesus. Katatlo, ang papel ng Espiritu ang magiging kasama natin at magtuturo sa atin sa tamang daan tungo sa kabanalan. Kaya kung titingnan natin ito sa ano ang call to action sa atin dito. Ang kabanalan ay sinisimulan na dito sa lupa, hindi lang sa langit. Ang misyon na pagtulong sa kapwa, Mga senior ay naging huwaran. Halimbawa, nakapanood ako ng isang pag-uusap ng mga senior sa social media at ako'y naantig sa kanilang kwentuhan. Ang pagbabahagi ng isang lola na ang mga anak na kanyang mga anak ay sa kanya inihahabilin at siya halos ang nag-aalaga sa kanila. At habang nag-aalaga siya, siya din ay naging head ng mga senior citizens sa kanilang lugar. At nagkaroon sila ng paano sila makakatulong sa bawat isa. At ang pagtulong na ito ay sa pamamagitan ng membership fee at meron monthly dues. Ang ginawa nila para maging konkreto at pagtulong nila sa kapwa ay nagkakaroon sila ng pagpapahiram ng butaw kasi sila ay umabot na sa mga 300 membership. So ang butaw nila ay magkano lang, mga 50 pesos. So kung ano ang makuha nila sa butaw ay pinapahiram nila sa isa't isa. Ito ay isang konkretong at di na paligoy-ligoy at tapat sa kasunduan. Sa aking pagninilay, napakagandang gawain ito ng mga senior. Sa diwa ng biyaya ng Espiritu na kung saan ito ang binibigyan ng pansin na ang pagbabahagi ng ito ay dulot ng kapayapaan, katarungan at pag-ibig. Ito ang pagsasabuhay ng mga senyor sa kanilang lugar. At sana ay maging matularan din ng iba't ibang mga senior citizens na maging matulungan ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sarili, kundi magkaroon ng konkretong aksyon sa pagsunod sa ating Panginoon. Kaya ang napakahalaga nito na hindi pwedeng maging kampante ang mga alagad Dahil sabi ng Panginoon, daranas din kayo ng pakikipagtunggalian at pakikipaglaban sa mundong ito. Dahil ang ginagalawan ninyo ay hindi pa rin perpekto. At mahalaga na ang ginagawa natin ay matagpuan natin ang kapayapaan na kaluluwag ng ating kalooban, makakahinga ng maginhawa sapagkat kaisa niya, kaisa tayo ng Diyos, hindi pa man ay panalo na. Ito ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.